Hi guys! Good morning! So, ngayon guys, kakatapos ko lang mag-check up. Dito ako nag-check up lagi. Yan. Chun Hong Medical Center. Dito yan sa may Poland, sa may Metro Plaza. So, nakadalawang check up na ako dyan. Nung unang pa-check up ko ay eczema sa paa. Siguro mga 5 months pa lang ako noon. Then, ngayon, nagpa-check up ako guys kasi makati yung lalamunan ko. Then, kapag nalunok ako, masakit. Nahawaan ako ni Sir. Si Sir yung unang may ganito. Ubo siya ng ubo. Hindi kasi ako nagpi-face mask sa bahay. Then, kahapon, nag-face mask na ako kasi iba na yung pakiramdam ko. Kailangan ko mag-face mask guys kasi meron akong alagang baby. Mas mahirap kasi kapag nahawa yung bata, kawawa naman. Kita yung malalaki, okay, kaya natin. Masasabi natin kung ano yung nararamdaman natin. Pero yung alaga ko, 9 months pa lang, kaya kailangan namin ingatan. Kaya nagpi-face mask kami sa bahay. Si ma'am wala pa, ewan ko, baka mamaya mahawa din. Si sir kasi nag-umpisa eh. <laughs> Ubo pa naman ang ubo hanggang ngayon. Halos buong magdamag guys, naririnig ko umuubo si sir. Kasi yung kwarto namin, sabi ko nga, magkakarinigan. Kahit may pagitan ng CR. Ay, grabe, ang hirap magkasakit. So, yung isa ko din friend, nasa abroad, ganun din. Ganun din ang sakit niya ngayon, ubot sipon, nauuso. Kahit dyan sa Pilipinas, halos lahat ng mga nandyan, may mga ganong nararamdaman din. So, pauwi na ako ngayon. Ang kagandahan dito guys sa Hong Kong, libre yung gamot na binibigay nila, yung tinitake. <clears throat> So, dahil meron akong insurance, maswerte kang domestic helper kapag kinuha ka ng employer mo ng insurance. Kasi ako may insurance ako guys. Last time, nagpabunot ako ng ngipin last Saturday. And wala din akong binayaran. Sagot din ng employer ko yung 700 na cash. Hindi niya na dinidak sa sahod ko nitong katapusan kasi kakasahod ko lang. Sabi ko, how much I pay for my tooth extraction? Then, sabi niya, no need to pay daw. Bigay na daw nila sa akin. Na, di ba? Libre na naman. <laughs> And then today, nagpa-check up ako guys.
Ang binayaran ko lang ay 70 Hong Kong dollars. Sabi ni sir, ire-refund niya daw. Makakalibre na naman ako. So, libre na naman tayo, guys. Okay? Then, kapag kayo yung mga domestic helper dito sa Hong Kong, guys, kapag meron kayong nararamdaman na hindi maganda sa katawan nyo, sabihin nyo sa employer nyo kasi agad-agad ipapacheck up kayo niyan. Ako, ang swerte ko na lang kasi ang bait ng mga employer ko. Maswerte talaga ako sa employer ko, guys. Ang problema ko lang yung oras ng trabaho ko. Kasi nagtatrabaho ako ng halos 16 hours a day. Mahirap kasi pag may alagang baby. Talagang halos wala kang pahinga. Ay, sana makaya ko pa, guys. Matapos ko pa ang aking kontrata. <laughs> Sobrang pagod na ng katawan, pero kakayanin. Sana kayanin. Kaya pa natin yan. Pauwi na ako ngayon. Hi, sana gumaling na tayo, guys. Then yung kamay ko, oh, super dry. Ayan, hindi ko alam, super dry siya. Then kapag gabi, naglalagay ako ng jelly. Kaso ganun pa din. Buti na lang, nagpa-check up ako ngayon. So, binigyan ako ng cream ni Doc. At isa pa, guys, ang check up dito napakabilis. Wala pang 1 minute. Tapos na agad kami. <laughs> Sabihin mo lang, tatanungin ka lang kung ano yung nararamdaman mo. So, sinabi ko lang, makati yung lalamunan ko, then pag nalunok ako, masakit. So, okay, chinek ni Doc yung likod ko. Normal naman yung mga chest, mga ganyan, normal naman. Then, pinakita ko yung hand ko. Sabi ko, "My hand is so dry." Sabi niya, "Sige, bibigyan kita ng cream." Ganun na, tapos na, labas na. Pinalabas na ako ni Doc. Tapos yung iba, kakapasok lang, lumabas agad. <laughs> Ang bilis mag-check up ng mga doktor dito, guys, pero sobrang gagaling. Very effective talaga yung mga gamot na binibigay nila. Talagang mamamangha ka sa pamamaraan ng check-up dito sa Hong Kong. So, ang matagal lang, waiting, syempre, para sa Pilipinas, maghihintay ka naman talaga. Then, pag ibibigay yung gamot, aantayin mo din, maghihintay ka din. So, may mga binigay sa akin gamot dito, then, ang binayaran ko lang yung cream. Pero yung mga binigay nilang capsule, libre na. Okay? So, nakatipid na naman tayo.
Dapat hindi ako magpapa-check up. Sabi ko, water therapy na lang. And then sabi ng employer ko, magpa-check up ka na, may insurance ka naman. Kaya yun ang kagandahan ng may insurance na domestic helper. Kasi libre na yung check up mo, kaunti na lang yung babayaran mo. Hindi ka mag-worry sa babayaran kasi sinasagot naman ng employer ko. Ewan ko lang sa iba ha, kung sasagutin ng employer nyo yung binayad mong cash sa clinic. So, marami namang clinic dito. Hahanap ka lang din ng covered ng insurance. Okay? So, ayan na guys. Pauwi na ako. Sana makahabol pa sa church. Kasi every Sunday nasa church lang ako. Okay? So, kung kayo may mga sakit, pa-check up kayo guys. Para sa inyo din yun. Ingatan natin yung sarili natin. Lalo ngayon, uso ang ubot sipon. So, pagaling tayo guys. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye!